Oy, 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 and what's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras niyo ako napapanood sa mapagpalang araw sa ating lahat? It's me, your car guy, 8gig Pep Talk.
8gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Kaya meron tayong ano, parang rare to find, napakahirap hanapin to na napakagandang owner type Jeep. So ayan, hindi pa natin <laughs> alam kung for sale or for keeps, pero siyempre pagka ano naman eh, lahat naman may presyo. Pagka medyo maganda-ganda yung presyo eh, ayan, walang problema. At siyempre, mapapasa inyo, mapapasa inyo. Ayan, so si tatay ngayon, ayan, inaayos niya yung sasakyan. Siyempre, ayan, nakuha natin na ganito na yon. So, may mga konting pagawain. So, papayos muna natin para pagka napayos na, eh, ready ready na.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo. Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento. Sa
Unang-unang <laughs> issue niya, ayan, yung gulong niya. Papansin nyo, hindi magkapareho yan. So, medyo pudpud na. So, bibili tayo ng bagong gulong, dalawa harap. Yung tolda, medyo hindi na maayos. So, probably, kung marirepair pa, paparepair natin. Pero kung hindi na, eh, ayan, bibila natin ng bago. Tapos, dito sa loob, ayan, yung mga upuan, intact na intact, maayos pa, okay na okay pa naman, no? Pero, tingnan natin, baka mamaya ipa, ano natin, pa leather seat para mas lalong gumanda. Tapos, ayan, unti-unti nang gumaganda. <laughs> Ayan, nilagyan na. Dati, sira-sira yung ano niyan, pinalitan na ni Airpat. Tapos, lagyan niya na rin ng dashcam, pero not working <laughs> dashcam, siyempre wala pang connection. Yan, bibilan natin siguro ng mga pedal, tapos, konting ayos-ayos lang. Tapos, magiging okay na. Konting car wash. So, ayun, kung mga interested, eh, siyempre, madali lang naman tayong kausap. Pero sa ngayon, Binili natin to kasi nga gusto natin, ano, may nag-business tayo ng videoke. So, eto muna yung panghakot. Pero gaya nga ng sinabi ko, lahat naman ng sasakyan eh may nalalaang presyo. So kung interested kayo, tara, punta kayo, usap tayo. Ayun, napakaganda pa nitong <laughs> side mirror niya. Ayan, mangilan-ngilan lang yung mga ganyan. So, okay na okay, goods na goods. Tapos siguro, ayan, bibilan natin ng manibela. Chinek ko kahapon, kanina hindi matanggal yung knob niya. Papalitan sana natin ng magandang knob. Tingnan natin, baka paputol ko, papalitan natin, paayos natin para mas lalo maganda. Tapos, konting mga buffing dito sa stainless niya. Ayan, para mas okay na okay. Tingnan natin kung mapapa-activate natin yan, yan mga tatlong yan. Kung gumagana yan eh. Pero baka palitan ko na mas bago para mas maganda. So, ayun. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna tayo. Sa mga interested, message lang. Muli, inyong lingkod, nagpapaalala na pagkabibili ng second hand car, eh, mas magandang magdala ka ng mekaniko na sa ganun, eh, makasigurado ka sa mga sasakyan bibili. So, hanggang dito na lang. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto nyo. See you on my next vlog. Kung hindi ko man ibibenta to, gagawa natin ng vlog. Unti-unti natin papagandahin. Tingnan nyo yung mga pagkakaiba niya. From day one, this is the day one, hanggang matapos. Bye-bye!
Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman.